Unboxing. Ang order ko kahapon. Ang bilis dumating. Ang order ko sa TikTok. Sana maganda siya. Sana okay. Rice cooker with initan. Unboxing. Uy, hindi pa ako masugat dun ah. Wala kasing gunting. May mga gunting dito. Ewan ko nasaan. Yehey. Sana okay. Tapos rice cooker. Magkasama na to siya. Ayan. Uy, ang ganda. Wow. Ayan. Ang free niya. Free sa rice cooker. Ang ganda. Sulit. Ang ganda. Uy, ang cute. Diba? Ang ganda niya. Ang ganda. Sulit naman yung ano, price niya na 1,400. Ay, dumating yung tubig. Sandali lang. Dumating kasi yung ano, tubig. Deliver. Di pa ako nasugat, oh. Wow. Sugat pa yata ako sa kutsilyo. Grabing balot. Grabe ang balot, ang tigas. Ayan. Ay, ang ganda. Yes. Dali. Ano ba to? Tapos.
Tigas. Ano ba? Tanggalin ko na to. Tigas eh. Sobrang ano pagkabalot. Ayan. Ang ganda niya. Wow. Alam mo guys, ka-order ko lang kahapon to ng umaga. Pero oh, sulit. Ang ganda niya. Wow. Try ko. Ayan. Saka yan. Ano to? Hindi ko alam kung paano magbukas. Ang kalat to. Saan dito yung open form? Ano ba dito? Receipt menu. Ay, wow, ang ganda. Dito lang pala, oh. Tapos, sige, ganyan. Bubukas siya. So, ito yung free niya. Tapos, may isang stand. Tapos, ito. Ang ganda. Sulit talaga. Sorry. Diba? Sorry. Ito. Ang ganda. Yun. Ay, ang ganda. Yay! Thank you sa aking inorderan. Maganda siya. Okay.